Nga, Adri, kaya bakasang manok. Alam mo ba? Tilawan na yung kong namit. Ano ka namit ang ilang manok? Wala pa gano'y tilawan. Namit pa sa namit? Wala na pa i try ko pa. Dahil pa sa kamigyan? Testing ka katbid. Halo, halo. Ano ba? Ano ba? Ano Ano ba? Sa bilog mo na bantayan bilog malungkot bantayan. kala ko mo sa abi dito eh nasa imo gud hilawan di hilaw kanamto dawan pala sa video sana makita nang ilang ano sa sa re ambong ari oh uy hindi ko na maka ukin biktima ni sang udet bigat bigat mismo pala wala ko bye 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 anh ta mới youtube